Ito na muna ang mga madlang pasaherong nahatiran ni Jackie ng blessing. Panoorin natin to.
What's up, madlang people? Ako nga po ang naatasang mamigay ng biyaya ngayong araw na to. Kaya maghahanap po tayo ng mga masaswerteng pasahero ng tricycle na mabibiyayaan ng total price of twenty-five thousand pesos. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! Hi po! Saan po ba kayo galing, tita?
Actually, uh, taga Quezon City po kami lagi.
Ano po bang pinagkakaabalahan sa buhay?
Nag-aalaga ho ng tiyahin.
Eh, saan po si Channy? Nasa...
Ah, Lagro po.
Ah, sa, doon sa pinanggalingan nyo. Kasama nyo din po sila sa bahay?
Nakatira rin sila.
Ah, okay. Yung mami po nila, kasama niyo din po?
Ah, nasa ibang bansa po nagtatrabaho.
Na, sa Qatar na ko, hindi na alam.
Qatar po.
Paano po yung pangtustos nyo kay Tia? Saan po nang gagaling yun yung pangangailangan?
Meron naman po siyang
Ano po bang mga kinakailangan ni Tia?
gamot niya, maintenance, diaper, ganun po, yung mga wet wipes.
Maintenance. Anong grade mo na nga po?
Eight.
Grade eight ikaw?
Seven.
Grade eleven. Ako, konti na lang. Eh, sa showtime po, meron po kaming palaro. Tapos yung pa-premyo po namin, sinishare namin. Mabibiyayaan kayo ng eight thousand pesos!
Oh, Oh, muntik na kami tumanggi, pero <laughs> thank God na na-convince. Parang ano eh, parang hulog ng langit. Maraming salamat.
God bless you po. Ingat po kayo. Kuya, wait lang po. Pwede po kasabay kami? Basta kay ate, ah. Oo. Ano po ang pinagkakaabalahan niya sa buhay?
Yeah, it's home nurse.
Wow!
Or gagaling nga sa G K.
Matanong ko lang ate, yung kinikita niyo po ba sa pagiging nurse, sapat naman po ba sa mga gastusin?
Enough na ano.
Mm, nakakaipon naman po.
Ah, yun lang sa ipon. Medyo ano na yun sa ipon.
Medyo wala. O,
Kasi meron akong ah, anak na nag-aaral. Sorry, parents.
mm, ilan taon na po yung anak mo yun?
Ah, isang fourteen, isang eight. Nasa Camarines Sur sila.
Saka po sa maswerteng nakita namin ngayong araw.
Thank you.
Ito po para sa inyo.
Thank you.
nine thousand pesos!
Wow! Thank you!
Yay! Saan niyo po ba gagamitin yan?
Ay, sorry. Pandagdag sa enrollment. Thank you, thank you very much. Malaking tulong po dito.
Sige po, mami, ingat ka po. Bye-bye! Salamat po sa pakikisabay sa amin! Hi, ate! Saan ka po ba galing, ate?
Sa Pampanga po.
Pampanga! Ang layo!
Namamasukan to sa kasambahay.
Kasambahay ka po. Oh, ano pong pinunta niyo po dito sa ano?
May pamilya po ako dito sa Manila, sa Paco.
Sino po bang ano niyo, pupuntahan niyo dyan?
Asawa ko, stroke kasi yun eh.
Sino po nag-aalaga sa asawa niyo?
Mga anak kong dalaw. Birthday ng anak ko bukas. Kaya umuwi ako.
Ah, Ah.
Gagawa natin lahat paraan para sa kanila.
Ah. Eh, sa It's Showtime po, meron po kasi kaming palaro.
Ah?
Kaya po, bibigyan po namin kayo ng eight thousand pesos!
Ang swerte ko naman to. Ay, thank you, ma'am. Thank you. Pang birthday po sa anak ko. Thank you. Salamat po, ma'am. Salamat po, Showtime. Salamat po sa bumubuo po ng Showtime. Talaga po siguro sa sa akin to.
Ah. Yes po.
Thank you po, ma'am. Thank you. Thank you.
God bless, ate.
Oo, thank you, thank you very much po. Thank you.
Yay, Jackie!
Yay! Uy!
Uy!
Nakatingin ako doon sa monitor, nagulat ako mukha ni Jackie nakita ko.
<laughs> Wala, sobrang thank you.
<laughs> Congratulations!
Congrats sa ating lahat kasi nakapag-share na naman tayo sa mga madlang people sa labas na talagang kinakailangan nila yung blessing na nakuha nila nung araw na yun.
Grabe. Ano naiisip mo habang ginagawa mo yan, tsaka after mo ginawa? Ano ang nangyari sa'yo? Kasi di ba pag, may tu- pag tumutulong ka, may nangyayari sa tinutulungan mo. Pero ikaw, anong nangyari sa'yo?
Ako, before talaga ako magkanya na maghanap ng random people, kinakabahan ako. Sabi ko, hala, sana talaga ano.
Bakit? Saan galing yung kaba mo?
Parang sana makita ko talaga yung taong nangangailangan nung araw na yon na deserving sila dun sa blessing na makukuha nila. Tas after, yung nafe-feel ko, parang fulfilled. Tsaka ang sarap sa puso, parang nakatulong tayo. Tapos, kasi yung mga natulungan natin, selfless lahat sila. Hindi para sa kanila yung perang nakuha nila. Pinaglalaanan nila yung sa pamangkin, tas si Ate Nelly, pang birthday ng anak niya. Tapos si, si Ate Carol, pang tuition din ng anak niya. So parang lahat ng nakuha nilang blessing, hindi para sa kanila. Wala, wala, wala man lang nagsabi na, ay, meron po akong gusto. Lahat para sa mahal nila sa buhay.
Mm.
Kaya ang sarap.
Oh. Ganda.
Nice.
At blessing ka sa kanila at blessing ka sa maraming tao.
Yes.
Oh.
Blessing tayo sa maraming tao.
Isa kang blessing na dapat nakikita as a blessing.
Yeah.
Oh, thank you.
Oh.
Kaya sabay-sabay natin
Yay.
Congratulations.
sabihin, good job, Jackie, madlang people. And one, two, three.
Good job!
Yay! Yes, nagkatagpo-tagpo.
At dahil dyan, makukuha mo yung ibinigay mo.
Ano? <laughs> Yay!
<laughs>
Shout out sa lahat ng mga selfless dyan. God bless you all. At